Hello mga kapapa, so yan, paluwas tayo ngayon kasi bibili tayo ng dalawang sapato sa ating dalawang followers na nanalo sa ginawa nating pag-giveaway. So, paluwas tayo ngayong araw. Okay. So, update ko kayo pag ando na tayo sa bibilihan natin ng sapatos.
So yun nga mga kapapa, so update lang. So andito na tayo sa Buendia at palabas na tayo ng bus terminal para pumunta tayo sa Cartimar. So hindi ko akalain na sobrang init dito sa, uh, sa Buendia, sa Pasay. Sobrang init talaga. Halos times three or times two yung init dito kumpara sa Los Baños.
Yan, nandito na tayo sa, sa Buendia. Sakay tayo na ano? Na e-trike. Hindi na. Kuya, pwedeng Cartimar, isang biyahe na. May laman na to eh. Isang daan na. Isang daan. E-trike na tayo kasi sobrang init.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want.
Yan, dito na lang ako.
Living life, every day, late at night, not okay.
Thank you.
All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days.
Yeah,
'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, Every day, late at night, not okay.
Ayan, nandito na tayo sa Cartimar. So, pipili na tayo or maghanap tayo ng sapatos na pinapahanap ng mananalo. Magkakano yung G T Cut three? one seven. one seven yung G T Cut three. Init. Sobrang init nito. So, ayan. So, ito yung isa sa ating sa mga nanalo.
Back and forth. Left and right.
Stripe. May spike ba ito? Depende ata sa shoes. Yung mga na-spike. Diba? Hindi na-spike. May spike ka. Spike.
Umayos ka. Ano yan? Hawak mo yung isa.
Parang pinaghanapan.
Lakad mo. Kaya ako mag-alaga ng sapatos eh. Mali.
Yung nanalo isang ganito. Size forty-four.
Para mag-lunch tayo dun sa ano.
Excuse me. Wala sa ganito.
One seven.
forty-four.
Meron, sir. Kunin ko lang, sir.
Med- medyo may allowance siya naman.
Yes, kuya. Sabrina meron po. Sabrina, ayan may orange kuya. Ayun kuya, tingnan mo ko kuya.
Ibibigay natin isa, ano, napili natin isa.
Yung isa.
Kasi yan.
Hindi, ito po kasi ano.
So yun nga mga kapapa, so nagpalamig muna tayo dito sa McDo at kumain kasi wala pa talaga akong kain nung pag-alis ko sa L B. Kaya nag-order muna tayo dito ng two-piece chicken joy. Yan, tapos may unli gravy siyang sabaw. <laughs> Tara, kain muna tayo.
Hello ko Papa, so yung update lang, so kakauwi ko lang. So sobrang init doon, doble yung init doon. Hindi ko kaya maglakad sa initan doon. So ayun, nandito yung mga sapatos, titingnan natin. So, so ang pinabili nung dalawa, precision yung pinabili nung dalawa. Yung isa taga Bae, saka yung taga Sitio ay precision na sapatos yung pinabili kasi nag-i-spike daw. So binili ko na rin dun sa taga taga Barrera. Precision na din. Precision na black. Maganda kasi sa black. Yan. Ito. Ito yung taga Sitio Ibaba. Ayan. So kaso wala pala itong ano. Hindi ako nakabili ng medyas. Kaya na lang bumili ng medyas. Mura lang naman yung medyas. Talaga natin. Sitio. Ayan, Sitio. Kaya yung mga followers natin dyan. Kaya yung mga followers natin dyan. Dapat lagi kayong update, lagi kayong nagla-like, lagi kayong nag-share, lagi kayong nagko-comment. Kasi sa susunod na parapol natin is biglaan na lang, ha? Biglaan na lang. Ah, basta mag-ano tayo. Basta mamimigay ako ng sapatos. Yeah. Biglaan, biglaan yun na. Dapat tayo kayong ano. Dapat tayo kayong active sa ating page.
Kasi yung iba ano, manunod lang pag may paraffle. <laughs> Ay, ba't dumikit? Dumikit. Ah. Pupunta pa sana akong M O A. Eh, may bit-bit ako. Wala akong kasama. May bibilhin sana ako. Kaso sobrang init doon. Doble yung init dito. Hindi ko kayang lakarin. Yung Cartimar, sobrang lapit lang doon sa sa terminal ng Buendia eh. Sumakay na ako. Hala, ba't dumikit to? Ba't dumikit? Dumikit nga. Ano? Kanino ba ito? Ayan. Ito yung sa taga Barrera. Na nakita, na, na nakita ko kahapon na sira-sira yung sapatos. Ayan, maganda
Change court tayo, change court, change court. Change bench, change bench. Change bench. Change bench.
naman eh. Bibili ko sana yung precision na kulay green. Kaso walang small size. Kasi yung size nito ay forty. Pero maganda naman, di ba? Oh. Di ba? Minimalist yung design. So yung iba nagko-comment kung saan daw yung store ko. Hindi ako nagbebenta ng sapatos, ha? Hindi ako nagbebenta ng sapatos. Ayaw mga magbasa. Panoorin nyo kaya yung mga nakapost at magbasa kayo, ha? Barrera. Taga Barrera ba yung nanalo? Ay, yung isang nakita ko sa Barrera. Baka dayo lang yung sa Barrera. Tapos itong isa naman, sobrang banas. Tapos itong isa naman ay taga, taga Bae. Yan. Ito yung napili niya. Yan. Yan. Size forty-four. Ang laki, no? Taga ba ito? Akala ko taga ano lang din. Sayang yung kagabi, no? Tatlo yung nanalo kagabi. Kaso mga tulog na. <laughs> Mga tulog na. Inabot ba na kasi alas onse? Ay, inabot kami alas dose. Gawa na yung una, mabagal. Yung una, tulog na rin. Hindi nakapag-comment. Yung pangalawa, tulog rin. Yung pangatlo, tulog rin. Hala, sige. Ayan. So, update ko kayo mamaya pagbigay natin ito sa, sa dalawang nanalo at sa isang pagbibigyan natin.
Ayan, nandito na yung ano, yung isang nanalo. Dito sila sa tapat ng simbahan. Ayan. Hello po. Ano sila? Tatay sa'yo. Ito yung nanalo.
Taga saan po kayo?
Maas lang po.
Salamat po sa PapaJe Vlogs dahil po ano, n- mag-follow lang po sa, kayo sa kanya para po makasali po sa, kayo sa kanyang raffle.
Ayan, so naipamigay ko na yung isang sapatos doon sa Tagabae. Tagabae yung nanalo, pumunta na lang sila dito sa Maas, doon sa tapat ng simbahan. Doon ko na lang pinapick up. Tapos itong isa ay taga Sitio Ibaba. So sinasalubong ko na lang para hindi ako mainip. Wala pa eh. Doon pa kasi siya sa gitna, doon doon sa pabahay. Kaya medyo malayo. Ayan, ito na yung pangalawa natin nanalo, taga Sitio. Ayan, pinaghintay ako. Kunin mo na dyan yung ano. Yung may Sitio. Huwag mo na ilaba. Ano?
PapaJe, videoan nyo kami sa laban namin. May highlights kami ah.
Thank you po kay PapaJe sa bigay na sapatos.
Munti ka na ako.
Kaya mag-follow na po kayo sa ano, Papa J Vlogs po.
So ito pala yung nakita kong hindi na okay yung sapatos, kaya nilibre natin siya ng isang sapatos. Para naman maganda at ayos yung sapatos na ginagamit niya sa paglalaro ng basketball dito sa Barrera.
Ito yung bibigyan natin ng sapatos.
Eh, buksan mo naman, pati naman.
Black yan, black.
Alwa! Ito, manlilibre yan. Buksan mo naman.
Okay.
Papa J, ganda ng sana, may yung may sling yung ano.
Talian mo na.
Ah, alwan niya. Ah, gaganahan lalo maglaro yan.
Ate, balik na kayo doon. Alis na.